Hello! Hello! Guys, nandito ako sa village. Sa bahay ng asawa ko. Nandito kami sa village. So, ito yung alaga nila, guys. Alaga ng tatay nila. Ayan, dalawang baisi. Ah, ayan, guys. Hello, Mura! Ewan ko sa ang pangalan niya, guys. Tingnan nyo. Ang laki niya. Tapos, ayan. Hello! Hello! Ang laki ng mata niya, guys. Oh. Hello! Kitsal kabar? <laughs> Hello? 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 Nakatingin siya sa akin, guys. Oh. Ang ganda ng mata niya. Ang laki-laki, bilog-bilog. Ayun yung nanay niya, guys. Oh. Nakahiga. Kahapon nakatayo yan. Ngayon nakahiga, nagpapahinga siguro. Diba, guys? Tapos ngayon, ano na lang, may ano sila din, guys, kasi. Ayan, guys. Ang laki ng baisi, no? No? Tapos may mga manok dito. <clears throat> Ganito ang buhay sa village, guys. Ayan, ang laki ng ano. Magkuha ako ng lati kasi nangaano raw ito. Uh, ano ba to? Yung manok na yan, guys, ay nangnunuka. Kaya kailangan may kahoy tayo. Ito naman yung baisi. Kasi, kasi. Ayan, guys. Ah. Baka manuka, ano? Kaya kailangan natin anuhin to. Ayan, tatlo. Dati may ano yan, guys, may ah, dalawang kas, ah, dalawang anak ba? Bininta na yung uh, twins, bininta na. Bininta na raw. Ganito ang buhay sa village, o ganyan, no? Mga gobar-gobar, mga tae ng tae ng ano, baka. Yan, guys. Ayan. Tapos may saging dito, ayan, oh. Isa, yung isa nandito nilagyan ng sako. Bali lilima daw yung saging. Ayan, ah, ayun ang lalaki, oh. Yung saging doon. Ayan, tatlo. Pipito daw, guys, ayan. So, ganito ang buhay sa village, ayan. Di ba? Hmm. So, itong, ano guys, lupa ito ng tatay ng asawa ko, lahat doon sa bukid, pati doon palabas, guys. Doon sa labasan mayroon. Hanggang doon sa likod, ito naman ay bahay ng bahay ng uh, cow. Ayan. Ah, ano to? Ano bang pangalan nito? Bahay nila dito. Ayan. Ito guys ay uh, luma, lumang kusina ito nila noon, panahon ni ano. Lumang kusina ito ng father-in-law ko bago mag uh, bugumba, guys. Lumang kusina ito nila noon dito. So ayan.
So ito naman si ano, si Baisi. Uh, ano, cow cow, calf, calf, ayan. Nakatingin siya oh. Di ba? Ilan taon kaya ito siya? Mga tatlong taon, dalawang taon. Whole day. Ganyan lang siya, nakatali. Yung nanay niya doon nakatali yung dalawang paa. Tingnan nyo, ganyan lang silang dalawa dyan. Kawawa naman, no? So, ayan guys, marami silang kahoy dito na nilagay yung father-in-law ko. Ayan, no? Marami siyang kahoy na naka, ano, nakalagay dito. Tapos, ito naman guys ay yung kulungan ng ano, kulungan ito ng uh, goat. Ito, kulungan ito ng goat. Tingnan natin ito. Kulungan na ito ng goat. So, dito naman. Ito guys, yung old na kusina nila. Father-in-law ko. Tapos yung lumang toilet. Dito yung lumang toilet na to. Noon. Dati pa. Hmm, dyan. Dati, itong place na to guys, itong place na to, uh, ay tindahan ito dati. May, kasi may mga tindahan sila dati. Ayan. So, ito yung village ng asawa ko dito guys. Ayan, ganyan yan. Hindi siya makita ng maayos kasi cloudy. Parang ano, yung ano ba guys? Ganyan oh. Ah, dito, maluwang yung bahay ng asawa ko. Yung lupa nila. Ito naman, itong bahay na yan guys, ay bagong gawa. Bagong gawa yan. Uh, kasi nasira ng bugumba. So, bagong gawa yan. So, ito yung dating bahay nila guys. Dati, may ano yan eh, may second floor. Nung mag, uh, ano no, nung mag ano, nung mag earthquake nasira. So, kalahati. Ito na lang natira, isa na lang natira na ano nila, bahay. So, doon guys sa taas, doon sa pinakataas na yan ay lupa pa rin ng asawa ko. Uh, lupa ng magulang niya. Ayan. So, tour tayo uli guys kung anong nangyayari dito. Ngayon, nilagyan na dito ng gate kasi minsan daw may uh, shell na dumarating dito. Alam nyo guys, yung wolf, yung wolf, ano ba yan? Ayan. So, ito yung tangke nila dito. Ah. Bahay sa, yung sa taas, walang nakatira. Hmm, di ba? So, Ito yung kusina. Ah, ang kusina dito guys. Tapos may mga mint sila dito. Ayan, daming mint. Tapos yung ano guys, yung makay. Ayan oh, yung corn. Ayan. Ito corn. Corn yan guys. Pinadry nila. Tapos yan yung kahoy na biniak ng father-in-law ko. Mahilig kasi maglakwatsa yun. Father-in-law ko guys, mahilig maglakwatsa, magtanim-tanim, mga ganito, magtanggal ng mga ganyan. Tapos kahapon kami dumating dito sa village kahapon. So ayan guys, ito yung bahay, yung bahay nila dito. Ayan, ito yung bahay ng father-in-law ko. Bagong gawa, bagong gawa. Tagal na, ilang years na. But still, maganda rin naman sa loob. Simple lang. Tapos dito guys, nilagyan ng gate din. Ayan oh, ang dami nilang tinanim na lasun. Ayan. Ang dami, may mga kahoy pa doon. Ayan oh, di ba? Ayan oh, mga piats. Uh, onion, onion, onion. Ayan. Pinalagyan ng gate ng father-in-law ko yan. Kasi lupa nila ito guys, hanggang doon, doon, doon sa mga, doon, doon na bukid na doon. Hanggang doon, doon. Ayan, bukid. Sa kanila ito guys. Ang tatay ng asawa ko yan. Diba? Ang daming tanim oh. Daming tanim dito. Mayroon na namang corn. Ayan, corn. Diba guys, ito pwede pa itong bahayan eh. Alam mo, ang laki na ito dito. Ang, ang pwedeng bahayan. Ayan. Ayan guys. Dito tayo sa likod, no? Ayan ang daming kahoy. Ay, naku, naku, naku. Naku guys, ang dami. <laughs> Ganun pala ka, ano? Kano katyaga, masipag yung father-in-law kumanguha ng mga kahoy guys. Tingnan niyo ninyo. Ah, mama, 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 kailan kaya ito mauubos? Yan yung sa likod, no? Kailan ito mauubos, oh? Ay, naku, kahit siguro dalawang baboy ang lutuin, no? Dalawa, tatlo, maglitsyon. Maglitsyon ng baboy, guys, oh. Pwede, no? Ang daming kahoy, ang puno. Puno ng kahoy dito, guys. At saka doon may nakatanim na mga makay. Mga corn ba? Yun. Ba, ano daw din yan nila guys. Lupa ng tatay ng asawa ko doon doon sa taas guys. Kakatakot pumunta doon. Ayaw ko umakyat doon. Ah, ang dami. Ang laki ng lupain nila no guys. Naku, kung sa Kathmandu ito. Alam ninyo, laking pera to. Huh? Laking pera, napakalaking pera to kung sa Kathmandu ito. Diba? Ang dami nilang tanim-tanim. Yung father-in-law ko nagising kanina ng mga Alas singko trenta. Tapos, umalis na, naglakad-lakad na raw. Sabi ng mother-in-law ko. Ito yung dog ko guys. Oh. Sabi niya, umalis. Nag-walk, walking. Tapos dito namin pinark yung sasakyan. Ayan guys. Oh, di ba? Ang dumi ng sasakyan namin. Tapos nagpalagay sila ng gate. Itong gate na to, bago ito eh. Nung ano lang ito nilagay, nung last few weeks. Ayan, dito kami. Dito talaga, ayan guys. So ito yung neighbor ng father-in-law ko dito. Neighbor, uh, ano, yung relatives nila to dito eh. Mga relatives, kaso tahimik. Anong oras na? Uh, ten eight na guys. Oh. Alas diyes otso, pero tahimik sa village guys. Yun ang ayaw ko kasi pumunta dito kasi tahimik. So, yung mga lupa doon guys, yung lupa na yan doon, at saka yung may mga kahoy doon, sa kanila daw yan eh. Yung tatay ng asawa ko, pagkat, uh, tapos yung pinsan nila na may share sila doon na lupa, ito daw sa tatay ng asawa ko. Ito dito guys, sa tatay ng asawa ko. Uh, doon, doon, banda doon, may share sila doon. Ayan. So hanggang dito guys, oh, ang laki ng lupa ng tatay ng asawa ko guys. So ayan oh. Dito kami oh. Ito, pinalagyan na, pinasiminto para daanan ng sasakyan niya. Ayan. Tapos ito pinalagyan ng wall. Di ba guys? Ganyan. Nandoon sila oh, nagkakat ng kahoy yung asawa ko, nandoon nagtitingin. Mm, may ginagawa kasi doon eh. Ayan. So nakita nyo na to guys, yung village dito. Pero papakita ko ulit sa'yo. Ayun yung bahay. Di ba? Ayan. So yan, sa kanila pa rin yan. Ayan. Nagkakat sila ng kahoy doon. Ito dito puro uh, relatives ito ng asawa ko. Yan, dito relatives yan. Pag bumaba ka doon, ang dami ring may mga manok, may mga kalabaw. Ah, may dalawang aso dito guys. Ah. Ayan si Michelle naglalakad-lakad. So ayun sila. Hello? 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 May aso dito. Ito to guys, buti, buti. Ang tawag. Ayan na. Ata! Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry. <laughs> Sorry. Na, na. Ano guys?
Di ba? Oh. Ito, oh. Dito, dito pa rin guys. Ay, nako. Ang sipag ng father-in-law ko guys. Magkuting-kuting kung anong kukuting-kutingin niya. Yung mga dahon ng saging hindi maganda, oh. Nagbibiak-biak siya. Oh, may saging pa dyan, oh. Dalawang saging. Ganito ang buhay sa village guys, oh. Magkat sila ng ano, kahoy dyan, oh. Ayan. Ah, relatives. Namaste, kisa, bye. Sabtik siya. Oh, la. Nag-ano sila dito ng kahoy. <laughs> Radyo bay. So, daming kahoy, oh. Hmm, may mga saging pa rin dito. Ganito ang buhay sa village. Ayan guys, ang daming kahoy. Ang init ng mobile ko. Ano ba yan? Kailangan na tong palitan. Bili ako ng iPhone guys. <laughs> Di ba? Ang daming kahoy dito. Hindi ko, babinta nila to. Ano? Sasalita sila ng tamang. Ayan. Dito sila. Oh. Kita? Kusko yo kukur.
Eh,
Gonda.
यो राम्रो हुन्छ नि।
अनि चु झेबला हो नि।
बोटे।
देशी भन्छ माछालाई मान्छेलाई भन्दा बढी औषधि, मान्छेलाई भन्दा राम्रो छ। म स्याम्पू नुहाउँदैन, उसलाई बाह्र सयको स्याम्पू नुहाउनु पर्छ।
ए जार जार के अरे पानी परे बेलामा राख्छ। पप्पी गर्ने यत्रो धेरै सबै तपाईँहरू आधी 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 गर्ने।
सबै घरमा खाना खान्छ।
हो ए अँ।
माथिदेखि सबै घरमा टक्क खाना पाक्ने आउँछ कि।
हो ए
अँ कसै निक्या जम्मै दिन के मिमरी माथिदेखि खाँदै आउँछ।
बिस्कुट दिइसकेँ मैले यिनीहरू
ए आधी आधी गर्ने।
सबैले
अँ।
चाम्याङ अनि
यारी खबर तिग्री कोलो।
अँ तिग्री कोला।
ए तिग्री कोला।
गो के अरे गर्दैछ?
गु हाल्दैछ।
खै बाहिर
Ah.
हजुर
बाहिर
Kut- eh, ganito daw guys, itong mga kahoy na to ay magsi-sharing sila.
के अरे यम थारी नि
Tapos kasi nilalagay nila ito dito ngayon dahil ah, pag ah, oras ng tag-ulan, ah, itatago na nila ito guys. So ngayon pinapatuyo. Ayan guys. Ang dami no? Ang dami. Daming kahoy. Kaya nga dito sa Gauma is sharing. Sharing lahat sharing. Ayan oh. Sila Baji uta dyan eh.
म दिप बरङ्गी कोना
Doon sa baba. त्यो कसको घर हो?
ओ यो खार्पा अँ खार्पा चिन्नुहुन्छ?
Karpa?
त्यही त अहिले
Ah, ए अघि त्यो भाइ अग्लो भाइ। ए कर्पा।
यो हाम्रो गोरे
अनि
यो गोरे गोरे भाइको
अङ्कल आन्टीले
तिम्रो यो गोरे भाइको
अँ सानो गोरेको
ऊ त्यो सन्मान राजुको
को सानो गोरे तिमी
मै हो सानो गोरे।
के अरे
<laughs> को डल्लो गोरे?
ऊ डोल गोरे माथि
ऊ त्यहाँ के अरे
Ah.
राजेशको
कहाँ उता? Ah, उता राजेशको
अङ्कल के पुलिसको
पुलिस अङ्कल पहिला थियो नि
ah ah त्यो पुलिस ah त्यो पुलिस अङ्कल उता गोरे के अरे राजु यो गोरे भाइको यो खर्पा उता को को
पाल्दोर चाहिँ को पाल्दैन पाल्दोर
पाल्दैन
ए त्यो पाल्तिनको उताको त्यो तिन औ पाल्तिन
अँ पाल्दैन
पाल्दो रहेछ।
पाल्डोर्जे उता अनि यो खर्पाको यो गोरेको।
त्यो मौसम के भयो है?
मौसम यो दान मिलिया टिभी खाने
हेर त guys,
प्रदूषण एक number वर्ल्डको।
pollution. Tingnan mo, hindi makita yung village. Tingnan mo, ang ganda-ganda doon guys kung ano.
तेरो खाने खाने कसले
Mm.
यो काम
Ang bahay niya guys, oh. Di ba?
खाने
Okay, see you later guys.
खाने पुगेको छु तिन
Uh, doon pala sa taas guys ay ginagawang ano, uh, may ginagawa doon na gumba, may gumba doon sa taas.
लापा त
Lalagyan nila ng Buddhist temple doon sa taas.
त्यो
So, ayun yung maingay.
त्यो गर्ने होइन त।
Maingay doon ay ginagawa yung daanan guys papunta doon sa taas.
दार्जिलिङपट्टि
म त काठमाडौँ जानु
So baka pumunta kami dito sa Baisak.
राउन्ड बल्ल यम आज
Baisak one. Pag Baisak one guys ay April fifteen. Tama-tama lang yun. Wala na dito yung anak ko. Kami na lang ng asawa ko. Ayun o, yung crane doon sa taas.
सुइमिता पहिला ऊ
May crane doon. Okay guys, hanggang dito na lang at i-upload ko ito ngayon. Yan guys, lupa pa rin ito dito ng tatay ng asawa ko.
झन्डै आधा घन्टा रोक्दै पुगेँ है।
Ayan, dami.
टक्क पाँच बज्न लाग्थ्यो।
Dito silang dalawa. Pasensya na kayo guys. Isa lang palang may-ari nito guys. Yung kanina na isang lalaki na nakapula, naka-stripe na pula.
चिनी खार्ने
काला नवन जानु सडक कोटेरी
Sa kanya pala ito lahat.
म
Yan guys.
तिन बजे फेङ्बोला
Ito ay uh, kahoy ng gobyerno. At uh, magbabayad ka lang ng isang libo guys.
चार बजे नाबर निबा
Bibintahan ka ng isang libo, marami ka nang makukuha na kahoy.
चार बजे निपचुरी मकै त्यो अम्लङ
So ayan. Sabi ni Bay, ayan. Ni Guribay, ayan.
अनि घी
Ayan guys.
हजुर
Daming kahoy na.
अब जान भनेको तिन।